Labas din eh.
Ito, nilinis na ito. May I love Tondo pa, Binondo yata dito ngayon. Ayun, may I love Manila Chinatown.
Malinis.
Ah, yung araw ay Divisoria, dito ako naglalakad, papunta sa Sabor eh.
Ah, dito po.
Oh, San Francisco, walang driver. Wala kaya. Okay. Sabi ko, totoo pala. Sana makita ko kung totoo pala yun.
Sa Canada, meron na gano'n.
Wala pa po. Kaya huli eh.
Wala.
<laughs> Eh, maano kasi sila eh, yung akala walang ano dyan, yung red light na, aanin pa nila, habulin pa.
Takang-taka kami ni Mark.
Eh, wala nang timer yung mga street light. Eh, yung ano na, stop light.
Eh, hindi naman yung iba kasi masyadong adelantado eh. Kaya may nasasagi eh.
Mga parking yan.
Ito, hindi naman nila
Diba yan, mga parking boy na yan.
kukunin ito. Sila ang may kwan dito.
Mga bata, nagtatrabaho.
Parking.
Parte-parte yan.
Parking yan.
Yun, may natak, doon may ka tayo mag-parking. Ayan na, gawa na. Kung sino makapagpatras.
<laughs>
Eh, nagbayad ka ngayon, pagbalik mo, pagkabante mo, iba na naman ang babayaran. Hindi pa pwede sa kanila yung paglabas ko na lang. Ah, hindi, magbayad ka na rin ngayon. Mamaya paglabas mo, iba yun.
Hindi ka matsambahan. <laughs> Yari ka na.
Saan mo gusto pumunta ma?
Ah, maaga pa eh.
Ito mo maganda.
El Shaddai. Hindi mo pa, iglesia. Ikaw yung nalagay mo pang malaking El Shaddai.
<laughs>
Iglesia, eh, kwan lang.
Kulay-kulay lang.
Kulay-kulay lang. Ikaw talagang
Saka magandang pasyalan.
in El Shaddai mo.
Sa bukas man.
Nakatakot naman sa Jones eh. Baka mamaya ay umulan. Ayan na yung weather.
Ayan <laughs> eh. Sigurado na.
Uulan na.
Hindi, tsaka hindi pa maganda ngayon doon dahil ano eh.
Mainit. Sa gabi po siya.
Sino pa may ano to?
Saan? Saan? Sa Venice? Sa Taguig? Sa Taguig yun.
Grabe.
Yung para ka nga
Parang yung ano.
Traffic dun eh.
nasa ano
Nasa Italy.
Ito, tok-tok.
sa
Italy.
Venice.
Pero madumi na ata yung tubig doon, no?
Madumi kasi man-made lang yun.
Marami yung pumunta sa Venice.
Ha? Kasi may pasok na yun.
Webes pa lang mag-uwi na naman yung mga ano sa Pinas.
Yeah.
Yung iba, early.
Nakita mo.
Ah, bawal yan ah.
No, left turn niya. Meron mga motor eh.
Bawal yan ah. Eh, nakaabang. Dito ako nahuli eh. <laughs>
Hindi niya huli ng tricycle.
Hindi yan, tiga doon yun eh. <laughs> Tiga rito yan. <laughs> Samantalang bawal doon.
Kitang-kita eh. Kaya sabi ni Ian na eh, walang kadaya-daya.
<laughs> Ulan na naman, grabe din yan. Eh. Tuwing hapon eh, talagang ano.
Anong buwan ba yung walang ulan?
<laughs>
Summer.
Summer.
June.
Kasi sobrang init naman po yun.
<laughs>
Di ba last year eh,
Ah, sobra yun.
hindi pala last year, nito lang pala.
April lang, April kami ano.
Nito lang pala, March, April, February, March,
Nung nakaraan, may na tayo na uwi.
Yes.
Hindi niya.
Ayan, oh. Sigurado. Lang eh. Lalo na yung Quezon City oh. Saglit lang eh.
Mga
Nakakatakot niya.
Oh, dito, binabaha dito yan. Diyan sa may top na yan. Diyan, ano na yan.
kunting ulan lang eh.
Binabaha dyan. Yung sa may Arpapa. Yan lagi yung binabaha.
Eh, sa totohanan sana ni Ramon ang ano ko eh.
Ay, yung, ano,
Papaayos niya yung buong Metro Manila. Buong Metro Manila, hindi Maynila lang.
papahukay daw niya yung Pasig eh.
Kung siya presidente.
Hindi.
Hindi, ngayon po, inuumpisa
Ngayon, siya walang gastos ang gobyerno.
sa kanyang gastos.
Eh, ang problema, yung mga nasa gobyerno, diretso ng konti yung saka lalaliman.
Oo. Committed kasi yung daanan ng ano
Tapos tinakpan pa.
sa,
Totoo sana yung ano yan. Kaya ni Iwan eh.
oh, kaya niya. O kasi inuumpisa na, pinahihiram na niya yung mga equipment nila eh.
Kaya ni Ramon.
Mga bako, mga ano, pinapahiram na niya eh.
Eh, mantaka mo yung Manila, bagong Manila Airport eh, nagawa ng sariling island.
<laughs>
Kaya ko na, may bakas na yung airport eh.
Ayun sa Bulacan po. Ano.
Oh, sa Bulacan-Bulacan.
<laughs> Dito. Nagrereklamo sila doon. Dahil daw doon ay binabaha yung Bulacan. Dati pang binabaha ang Bulacan. <laughs> Pag uno, yung kawawa, tsaka Calumpit.
Saan yung lugar nila, Tessa?
Matimbo.
Matimbo. Ang dami yung isda ron.
Tama,
Ano na tayo kaso pinapaligo.
Kaya ko isama ni ano dito, Ani.
Sa Divisoria.
Eh, mahirapan ka nga naman kung namamasahero sila. Eh, nakasakay ka na nga, eh, nahirapan ka pa sa upo. Eh, yung upo ka sa jeep, eh, yung puwit mo lang ng kalahati lang ng puwit mo nakaupo. <laughs> Dahil gitgit.
Sabi ko kay Ani, sama ko. Ako, tita, sabi. Mahirapan ka na. Hindi, kaya ko.
<laughs>
Pero sa pagdating sa jeep, kasi nag-jeep pa eh.
Tawag jeep po yan siya.
Ang dami niyang bitbit. Tapos mga suplada pa yun sumasakay.
Paano pa sa gabay kayo? <laughs> Sabi niyo yung dala. Dahil yung dalang abubot. Oh, Antipolo na naman pala tayo eh.
Ayun na, ulan na.
Salubungin natin.
Ayan na.
Dati din ipataas ng ponding ano, eh, may release.
May release po dyan.
Ano ba tayo?
Antipolo.
<laughs> Antipolo Street.
Antipolo.
Ay, Antipolo.
<laughs>
Street lang.
Di kamag-anak mo, alam mo yung Antipolo.
Meron. Ay, ito ba yung train?
Oo, oh, ayun nasa itaas yung tren, lumipad na.
Oo. Oo. Nandito sila sa may balot, di ba?
Eh, yung papunta roon.
Here.
Di nila naman yung kamag-anak mo sa Narang.
Hindi, yung sa may release ng train. Binibenta daw yung lupa. Ah, hindi ko lupa. Squatter ka ako dyan. Ayaw ko dyan.
Binibenta ko yung lupa sa paso, pwede na.
Tsaka ano lang yan, mga rights rights lang yan.
Ako, ayaw ko ng ano.
Hospital na naman to.
Na malinis.
Mm-hmm.
Alaga, alaga eh.
Babae. Babae. Kung hindi pa nanganganak.
Mga bata, lalaro sa ano.
Solis. Oh, eh? Tignan mo nga yun. <laughs> Di ba? <laughs>
Kaya ko yun, sila ko.
Biglang.
Kung sinabi mo, sa mga patingin sa ilo.
Ah,
Kaya pinilapad.
sila pa galit.
I know.
<laughs> Sila naman eh, sila pa galit.
That's crazy. Crazy people.
Ang ganda kasi kalsada rito ngayon eh. Kaya liliparan yung motor.
Ayan na, madilim na.
Kahit sa Calumpit eh, maganda na yung kalsada eh.
Oh, dati eh.
Liliparan yung mga motor sa Malolos. Wala dun sa South Market eh. Ano eh, liparan na yung motor hanggang doon na hanggang San Marcos na. Tino na, pagka uwi, pagka nakarating ka rito, nakakahinga ka na.
Louis, ano yung street na yun?
Avenida yan.
Avenida?
Pagka nakarating ka na dito, eh, nakakahinga-hinga ka na. Konti na lang yung traffic doon eh.
<laughs> Okay kasi ano, doon ang traffic yan doon.
Kasi bago ka makalusot sa Divisoria, talaga naman, isang oras. Pagkakalahating oras, Divisoria dito. Ako, napakaswerte mo na.
Oo, abot.
Buti ngayon, hindi na masyado yung traffic dito.
Hindi na. Marami na pating way po ngayon eh. Marami nang daan na rin.
Huli yun ni Juan eh.
Pangit-pilitin mo na.
Lilipat lang konti.
Sige, General Sukat.
Oo, yun si General Snow.
<laughs>
<laughs>
Ilang beses pinakon yun. Saka yung ibang mga heavy-heavy ng
Kanina ulan.
Ayan na.
kawawa yun si Boy Talia, si Boy Vulcanizing.
Ayan, oh.
Pero ako siya. Lagi siya nakakakuha ng pwesto.
<laughs> Magaling. Dito po, binabaha po ito.
Illegal pa ba siya? Illegal hook up siya ng kuryente.
<laughs> Legal connection ba, jumper?
No. <laughs> Meron namang isa, karwas. <laughs> May sticker ng iglesia.
<laughs>
Nakakaawa din pagka nahuhuli, nakikita mo, alam mo kapatid, yung mga tricycle, yung 2020, yung mga tiga-Caloocan, eh, di bawal mo lumipat, bawal mag... <laughs> Oh, doon sa looban ng ng sementeryo, nagsasabong. <laughs>
Ng pandemic.
<laughs> Pandemic. Hindi makakaila sa YouTube. Ang may akyata, pinakita yung akyata, may hagdan eh. O yung mga magsasabong, doon dadaan.
Oh, dyan, nasa... <laughs> Wala nga namang raid dyan.
Inuhuli ni Mayor eh. <laughs>
Alang raid eh, ano. Ano tayo sa sementeryo.
Dahil nga naman kalokohan ng panahon ng pandemic na eh. Hirap yung iisipin mo eh, hindi ka makalabas.
<laughs> Parang kang bilanggo. Sa isang pamilya, isang tao lang pwedeng umano eh.
Pamilya lang.
Dito sa Pilipinas.
Opo.
Dito.
Eh, may permit lang isa. Yung mamimili labo ng pagkain.
Sa akin naman sa Amerika, hindi na.
O eh, bawal nga sabi ko niya tayo, 14 days tayong uwan eh.
Quarantine.
Self
Quarantine.
Quarantine.
<coughs> quarantine kami ng 14 days eh. At si Vilma, unang araw pala, wala na. Self-quarantine.
<laughs>
Basta pagdating namin eh. Wala kami makakain ha.
Grosa. Grosa rin.
Oo nga, eh, wala, mamamatay kami ka. Hindi nga kami mamatay sa COVID eh.
Ang pila sa ko, ang pila sa Costco eh. Dalawang din papagitan ng tao bago makapasok.
<laughs>
Nakaantay mo makalabas muna yung iba. Hindi pwedeng may kota lang ang laman.
Ah, hindi pwede sabay-sabay. Sabay-sabay.
Hindi mama yun. Mamaw. Mamiyaw. Eh, dati dito, pagka kumanan ka dyan, eh, sa shortcut na eh, no?
Oh, dyan. Eh, lusot na po.
Kaya taga, o kaya ito C3.
Eh, inano nila, inarangan na. Doon ang ano ng baliw. Dito, meron din dito da.
Para yung ilaw sa gitna na wala na. Ayan, green.
Mura po. Eh, 1-2 yan eh.
Alin?
<laughs> Yung kumukurap na yan eh. 1-2 isa niyan.
Ah.
<laughs>
Dito?
Laki na patong nilang presyo. Cat's eye.
1.5.
Cat's eye.
Pagka binili mo eh, kay magkano lang. Eh, pagka gobyerno na ang kumobra, eh, WW.
Overpricing.
Yeah, pwede ka rin yung kumanan, no? Pagka mga bus doon, eh, kakanan yan eh.
Pwede.
Ah, ganyan yun.
Diyan tayo na.
Kasi pagka dito naman sa C3, alanganin eh.
Ah, Ba, di pa masyado traffic.
Hindi pa, maaga.
Ano
Na.
Erwin Tulfo. Mga kampira.
Level Tulfo, you can break the law.
<laughs> Bendalo.
You can bend the law. Yun ang gusto ng tao. Yes, sir.
Bendalo.
<laughs>
O sige ka, eh, bendalo pala eh. O di, wag magbayad ng buwis. <laughs> Yun ang gusto ng tao. <laughs> Pati yung pulis naiipit. Naiipit sa traffic. Ay, nagkalat ng mga pulis ngayon.
And
Diretso na sa Bulacan yung LRT na yan.
Kanya-kanya?
Sa Bulacan, sa Malolos.
yung buwan, yung diretso sa PNR.
Tapos naman.
Ito nga, pinagagalit daw yung una. Yung si Bonifacio doon, may hawak kay kang itak eh, kaya hindi makapunta ng Bulacan.
Hinaharang.
<laughs> Si Tatay Rick talaga eh. Alam ba eh ka? <laughs> Kaya hindi makarating dito sa atin sa Bulacan yung LRT na yan. Ato na si Bonifacio, hawak ang itak. Itakin daw.
Okay na eh, kaya nila kung hindi na tayo mababasa.
Welcome Valenzuela.
Venezuela biyahe.
Yes. Novaliches, Malinta, Alabang.
Malanday. Malinta. Ito, biga. Balagtas yan. Biga.
Ah, Balagtas.
Nauna pa na lang kaya akala mo alas 5.
Wala.
5:30 nga po, madilim na. Sa bagay, pag winter po, ganun, di ba? Sa Canada, alas 4, madilim. <laughs> Pag winter.
Pagising mo eh.
<laughs> Iniiwan ko na Jessica.
Pero different companies.
Parehas. Hindi, siya sa bahay. Ako po sa field, sa
Mga apartment.
construction po. Maintenance po kasi kami ng mga bahay nila, tsaka mga apartment. Mga building po nila. Mga hotel, ganun. Kami nagpapalit ng mga pinto, cabinet. Pag may mga nasira po ng mga aircon, dishwasher, washing machine, kami po mga rep, ganun. All around po kami ron eh. Tubero, electrician, <laughs> kalpintero.
Cleaner pag Friday.
Cleaner ako pag Friday. Kaya maaga ako uwi pag Friday eh. Eh dapat hanggang alas 4 ako. Tatapusin ko yung trabaho ko ng alas 3. Uwi na ako ng alas 3. <laughs> Papaspasan ko. Tapos pag nasa bahay ako, magme-message na lang ako doon sa manager namin. <laughs>
Tawag dito.
Oh, ito rin. Ay, sumigla rin yung ano dito. Dati dito yung ano eh. Yan, dati Ever Gotesco dati yan.
Ba't ito ba baliw?
Ala ano po.
Baliwag Trans.
Ah, dito meron po.
O Victory.
Victory po yan. Victory yung nandito.
Victory.
Tapos yung dito, yung Bataan Transit naman sa kabila. Victory Liner. Yung mga biyaheng San Fernando, Apalit. Tsaka biyaheng Baguio po, doon sa kabila. Christmas na Christmas na sa kanila. Di-kutitap na.
Yan ang ano kasi riyan, no? Nagsasakay sa gitna ng daan.
Hindi naman tatabi na yung mga jeep na yun.
Pero mali rin minsan ng commuter eh. <laughs> Kasi <laughs> alam na nilang bawal dyan eh.
Ah, baka makauwi ka agad.
<laughs>
May pila.
Hindi tulad sa ano, ibang bansa. Tulad sa Canada, eh hindi ka makakasakay kung hindi mismo doon sa bus stop lang talaga. Punta ka ron.
Kaya pagkalinggo, matagal ang kuwan eh.
Ah,
Matagal ang palitan ng datingan ng bus. Matagal ang
tigil pa yan.
victory nga.
Ito rin. Bigyan mo din yun, eh. Puntahan mo yun. Tapos,
Ay, puno ng motor diyan, umuulan.
pinagbawal na eh. Hindi mo na <laughs> pag umuulan dyan.
Wala na, magagawa, umuulan.
<laughs> Mababasa eh.
Mga patrol eh, nakaparada rin nila ron.